Noong Enero twenty, eighteen seventy-two, nagkaroon ng isang pag-aalsa sa isang ahensya sa Cavite dahil sa sobrang paniningil ng buwis sa mga empleyado nito. Pinamumunuan ito ni Sargento Fernando Lamadrid. Nagresulta ito sa pagkabigo ng mga Pilipino at marami sa kanila ang ipinapatay at ikinulong, kabilang na si Sargento. Hello sa inyong lahat, magandang buhay. Today in Philippine History, February seventeenth, eighteen seventy-two, pinatay sila Padre Mariano Gomez, Jose Apolonio Burgos at Jacinto Zamora sa Bagong Bayan, na ngayon ay Rizal Park o Luneta Park sa lungsod ng Maynila. Tara, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Ang Gomburza ay tumutukoy sa tatlong pari na sila Gomez, Burgos at Zamora. Pinatay sila noong Pebrero seventeen, eighteen seventy-two sa pamamagitan ng garote. Ang kanilang pagkamatay ay isang malaking trahedya sa kasaysayan ng Pilipinas at nagsilbing simbolo ng pag-aapi ng mga Espanyol. Ang Gomburza ay isang acronym na nagmula sa apelyido ng tatlong pari. Okay, ito sila Mariano Gomez, Jose Burgos, and Jacinto Zamora. Pinagsama-sama nila yung kanilang apelyido kaya nabuo yung Gomburza or in short, Gomez Burgos Zamora. Okay? Ang pagkamatay ng Gomburza ay isang malaking pagkawala sa Pilipinas. Sila ay mga tao may malaking ambag sa lipunan at kultura ng bansa. Ang kanilang pagkamatay ay nagsilbing paalala na pag-aapi ng mga Espanyol at nag-udyok sa mga Pilipino na lumaban para sa kalayaan. Paano ba nabuo itong kanilang pangalan base doon sa nabuo mula sa kanilang mga apelyido? Okay, unahin natin si Mariano Gomez. Mariano Gomez ang unang pangalan niya, pero apelyido na Gomez. Kaya Gomez plus Burgos Uh, Jose Burgos plus Zamora, Jacinto Zamora equals to Gomburza. Okay. Para maintindihan nyo, one plus one plus one equals to three. Okay, ganon din sa two. two plus two, four. Plus two, six. Okay? Para maintindihan nyo, sana makatulong ito sa inyo na yung araw na ito. Okay, basahin nyo na lang ito sa ating uh, video explanation na yung araw na ito sa YouTube o pwede nyo i-screenshot para maintindihan nyo o para maunawaan nyo yung binabasa nyo. Ang Kristyanismo ay dumating sa Pilipinas noong panahon ng pananakop ng Espanyol noong ika sixteen na siglo. Narito ang ilang mahalagang punto tungkol sa kung paano nagsimula ang Kristyanismo sa Pilipinas. Okay, saka ko na ipaliwanag yan sa next na video explanation ko, okay? Okay, sa mga may gustong malaman pa uh, about sa Gomburza, pwede niyong panoorin ito sa Netflix Philippines, okay? Uh, nirelease siya noong April nine, twenty twenty-four, pero na na-release siya sa sinehan noong December twenty twenty-three, okay? Hanggang dito na lang ang video explanation natin ngayong araw na ito, February seventeenth, twenty twenty-five. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante ni may alam. So, paalam!